Kathryn Bernardo, nagkodigo sa awards night, inokray. May iilang Pinoy ang tila hindi natuwa sa pagkapanalo ni Kathryn Bernardo bilang Outstanding Asian Star sa 2023 Seoul International Drama Awards para sa isang TV series na Too Good To Be True. Sa X na dating Twitter, nilait ng isang netizen ang thank you speech ng aktres. "Dinaan sa kodigo," sabi nito. "Of course, walang utak yan eh," sagot naman ng isa. "Ha ha ha, first time ako nakakita ng may kodigo sa isang awarding," hirit ng isa pa. "OMG talaga," komento naman ng isa pang netizen. Deadma naman ang mga fans ni Kathryn na mas piniling i-celebrate ang panalo ng aktres kesa patulan ang mga bashers. "We are so happy for you and your accomplishments. Keep up the amazing work. We love you and very proud of you. Well deserved. Congratulations. Congratulations, our beloved Asia superstar." Karagdagang komento pa ng ilan tungkol dito. "Kasi mas maganda may kodigo para wala siyang makalimutan. Grabeng mga bashers, nakakainggit, ampe, perfect. Wow, feeling perfect naman ang mga bashers na yan."
Samantala, tila nakarating nga sa longtime boyfriend nito na si Daniel Padilla ang balitang pambabatikos ng mga bashers sa paggamit umano ng kodigo ng kapamilya actress na si Kathryn Bernardo. Prangkang sagot ng aktor ay wala na umanong iba pang mas deserving sa award kundi si Kathryn lamang. Narito nga ang ilan sa mga naging pahayag ni Daniel Padilla.
Yeah, syempre unang-una for the whole cast, it's an achievement. Syempre para kay Kathryn, wala nang iba na mas deserving pa kundi si Kathryn lang sa lahat ng trabaho na binibigay, dedikasyon na binibigay niya sa trabaho niya, sa craft. Wala nang ibang mas deserving pa kundi si Kathryn lang. Kaya just very proud, syempre representing Philippines din pa.